Hmm. Good morning, good morning. Ay, ito na naman oh. Ang buhay ng maglulukad. Dami ng atikalin. May asa lang pa. Ang problema, nasira ang tapahan. Nasunog ang gitna. Sa tindi ng apoy. Sa lakas ng apoy. Nakuha si Kuya Rosal ng gagawing asahig sa tapahan. At nasunog ang tapahan sa tindi ng apoy. Ang article, mga, magkan, ilan pare? Isang libo, no?
Katikal na ako.
Tikal na, punuin na. Umpi. Hmm, gatikal si Kaputol Jerry.
Para bahala magsasabahan niya na.
Kala ko yung natikal mo na yan.
Ano siya ko pa rito yan ay. Ako muna pa kanda ini.
Ito, no?
Kung aram trapala yun pala sa nyugan mo.
Ito ah. Ilan sako yung dala mo ay?
Ha?
Ilan sako yan?
Mara ay away ko na yan.
Inapahiram ko pa si Maya ng sampu. Ano?
Ano kaya magpahila magpahila kita na kuya Kasyano?
Parunan mo kami tanghali. Dapat pinarunan natin ito pala kahapon na kumuhumiram din ng tikalan. Alright. Titikal lang mo po muna kami. Titikal habang nagumagatong, gagawa ng tapahan muna. Alright.
Kita ng ano, may ula. Ito na lang ano sa lunga.
Nangangarit pas chualing nun.
Kung gagatong-gatong. Hindi na dilim-dilim.
Pangalawang salang.
Huh? Hindi, simula sa pagsalang ng pulis. Tara na.
Eh, eh, kisig.
Malaki ang ula ang damit.
Sid na.
Ha?
Kaya na rin ayo magpusok pa sa kanila.
Mamaya.
Ha? Ah. Kala ko eh.
Ah, silid ko na.
Oo.
Adi, alinisan ko yan ay.
Hindi siya na. Baka biglang, baka biglang umulan na di madaling tabunan bagay nasa sako na.
Kuha muna ako pambugsok.
Ula.
Ay, akaunti pa yan ay.
Kasi ay, mga dalawang sako na.
Alaga, silid na muna ako. Ala, magtikal muna dyan.
Hindi dati kami patuloy.
Kasi hindi na pala ako magtikal, ano?
Hmm.
Lilisin ka rin. Eh.
Hindi pa ako nag-aalmusal ha.
Yun. Aalok ito. Yan, ang bigat naman pag-apaka. Hindi eh. Nahilig na ari ayo.
Ito na lang matapos ang mga bago.
Wala pa ba nakapo niya?
Aba, tigas na rin.
Dala yung kanyang una.
Na?
Aba.
Kailangan niya yung kanyang una. Sabi niya, hindi niya nakakapulong dito niya.
Aba, ito yung ang bigat, Jerry Wari. Kaya kikalagin ko dito ay.
Ay, hindi pa kapuni. Tapos hindi ko pahila.
Hindi mo kapindutin.
Alam mo ito, alam mo ito siya. Parang pangulit eh. Kalahati pa lang halos eh.
Magpamili na lang kita jeep na nilukad rito. Yan, bilang suot mo.
Ay sus, yan ano mo ano pala niyan.
Ha?
Malutong.
Malutong.
Oo, baka po naman.
Meron matakin.
Hmm.
Meron matakin.
Hmm. Eti ah.
Meron yung ko yan. Adublin ho. Meron makamalutong ito mo.
Naman din Jeffrey nagalo ka dito na namatay sa dulo, ano?
Hmm.
Kaya di dalawa, hindi nang nangawit nun.
Si Alex?
Kaya?
Tiyo ka siya, no? Oh, andini na. Isang sako. forty kilos. Kari forty-five kilos. Anong ari? Hmm. Isang sako na.
Pati abot yan.
Ha?
Buhat natin dyan.
Ayan na po, nakatatlong sako na ang aking naisilid. Aray ah.
Hindi na.
Kaya oh. Yan ang bilis ni Kaputol oh. Eh eh. Ang paigaon. Yan ang bilis. Hmm. Paikot-ikot lang oh. Eh, eh. Mga dalawang sako pa kaya yan? Ay, ilang sako na ari oh. Ah, dalawang na. Maliliit na ari.
Oh, wala sige.
Kinadugo ang dibdib.
Nakamot.
Ah, best capital oh. Na naman si Kuya Salay, naga salansa ng agatungan uli mamaya. Agabihin pala yan. Agatungan na rin ngayon yan.
Hmm.
Tapos bukas, bukas tapos na.
Tapos bukas, ano bukas?
Pahila. Paro na natin si Tio Casiano.
Apo na mamaya. Tapos to, pagsilid. Baka ipahilang ngayon. Sabi mo may nakasilid niya lima ron. Tapos bukas na mga kwan. Apahilang ngayon yan. Napalagay ngayon.
Kung hindi yan salungahin, apasaingin ko yan.
Apahilang na ngayon yan. Pag pinaroon mo. Pero
Oh, malapit na matapos si Kaputol Jerry magtikal. Kung naman ay naka ilang sako na, lima. At saka ito ayo. Lima sa feeds at saka sa bigas. Wala na sa feeds ay. Ay, oh, aanhin pa yon. Agatungan pa. Bukas naman ang tikal nun.
Yan lang ang buhay na maglulukad. Napakamura ng lukad. quinse ang kilo ng lukad. Sa isang daang kilo ay one five. quinse ay one five. Isang daang kilo yan, isang daan, one hundred kilos. one hundred, one thousand five hundred kilo. Mura. Dati-dati ay thirty-five. Isang daang kilo ay thirty-five. Ay yung isang sakong yun ay hindi natin bang ng forty.
Mabalik din ako dito.
Oh. Mga forty yun isa. eighty. O di isang daang kilo, one five lang yun. Ah, muli napaka mura ng lukad. Kinaya na. Lumipat ka na naman dyan. Malabsot yun ayo. Sa pahan mo ay.
Hindi ako.
Pauli-uli ka sa pagtikal.
Ano yung basagin ito, ito, uli-uli ito.
<laughs> Ako inapangatin na. Tapos sa rin baon ng mga ray aulingin. Hmm, sa mga isang araw uulingin, ipagbibili. Yun lang. Luto na yan. Naka. Ina. Inagatungan na po ni Kaputol Jerry. Oh. Hmm. Magaling na kusinero po yan. Pagdating sa lukad. Walang tikim-tikim. Alam na kung luto o hindi. Oh. Ang usok na. Kaso ay may nagabanta ang ulanin. Nagakukulog doon ayo. Sa parte doon. Nagakukulog, baka kumidlat.
Kaya akong din yung bunot.
Ha?
Ito yung bunot.
Ay mo din ay. Sa binunatan na Kuya Rizal. Aba. Ay ang uso kay paparo na ayo. Tingni. Kiapuhagin dyan.
Ha?
Kite apuhagin sa pagsilidrian. Ayun, nataas na oh. Naikot ang hangin. Aba, napitik-pitik. Baka yan ay masilab. Ano na oh. Pangit ang usok ngayon, di katulad kahapon oh. Pauli-uli. Gaturo sila ng gaturo ng pagpahila ng ano, karabaw. Ayun yung karabaw, aturuan ng pagpahila. Dahil wala kaming makuhang, wala kaming makuhang magpapahila din eh. Eh kung apasaanin naman namin yung lukad, pabundok, ay ba, ay napakahirap.
Bagay na po ang aking tikalan.
<laughs> Tiya, si Gerald ay nag-aaral ng pagtikal oh. Eh, hindi maalam oh. Ang mga hilaw oh.
Agatungan pa uli yan mamaya.
Ah, pwede na.
Oh, toy, ano toy?
Ito, ay, ito ay, paano itong inaso?
Hinog.
Ito rito ay.
Oo, bago na. Hilaw.
Wala, kung na raw atis tingin natin kung maalam magpahila yung karabaw mo. Panoorin natin. Unang hatak.
Alalan.
Batak agad.
Unang hatak.
Eh. Ay galing. Eh.
Pero meron pa pa eh.
Eto.
Pero meron pa pa ikot pala yung
Jesus. Eto ah. Ay, ah, kayo rin. Kayo rin na lang, Gerald.
Hindi, gawin talaga yan. Para ka, hindi na inabayo. Oo.
Kaya.
Ah, hindi na rin ikot.
Yun. Hala, tingni raw. Kumaalam pagpahila. Ay, takot. Ha?
Oh, ikot, ikot na rin.
Takot.
Ganyan talaga yan. Oo.
Ay, hindi.
Ay, isa pa. Isang ikot pa. Ikot tayo.
Kung mataas sana, ano?
Ikot na. Ay. Ano kaya ang agay sa akin?
<laughs> Magulay karbo. Ano kaya ang agawin sa akin din? Ang paya ako'y agarinihin.
Pare kayo. Nang hindi kayo naglulukad.
Ito sa amin ang ilong ito.
Yan dapat ay ikot maaga eh. Eh, ikot, ikot, ikot na.
Dapat ay mahaba talaga nga ni pala yung lubid, ano?
Oh, mahaba yung karabon yan. Layo. Yan, yan, sige. Yan, yan. Yan, la, la, la. Ay, ay. Malayo. Ikot ang
Ay, ang hilaing kangga.
Ah, ang bigat yan. Yung karabon inapaikot ko na. Wala, ikot na, ikot na.
Ay, talagang tiyagaan, ano? Pagturo pa lang pagpahila, ano?
Tapos nung panay nag-atang susugatan. Sa lubid. Ikot agad.
Ay, ano ba kaya kaya atabakin naman?
Kita lalong kita ay aabalahin yan.
Parang pagpumpunin yan. Eh. Yan, yan. Ah.
Eh, takot.
Ito ko talaga. Pwede tinuna ito pa. May magturo.
Inabot na naman ng asik-asik, oh. Lakas ng ulan. Hindi lang asik-asik, ulan talaga pala.
Ito sila nga sa ako ay.
Tinabunan namin ng lukad.
Ay, ganda rin. Ito.
Hmm. Si Kaputol Jere, nasa silid ng tapahan. Bakit tayo mabasa nga ni? Ah, pumalaan dito. Ay, mainit pa.
Hindi pa talaga siguro.
Oh. Kahit umulan yan. Hmm. Kung paglukado, pag inabot ng ulan, tigil.
Ilan ay naroon ako.
Tatlo.
Oo nga, ate.
Oh.
Eh, pag naroon ako, map. Pero ma.
Hindi mag-ari yung karabaw ni Kaputol Jerry, eh, hindi masabitan. Hindi maalam pagpahilahan, eh, eh. Eh di ang gawa ay pasaan namin ni Gerald. Ano yun? Pasaan namin ni Gerald papunta roon sa bundok. Eh, eh, talagang nakahapdi ng balat ng tiyan. Aba, parang malakas ang ulan. Hindi,
Una na.
oh, hindi kayo mababasa rin eh. Oh.
Hindi rin yun.
Oh. Narinig po ang buhay namin sa maglulukad. Oh. May inapag-aral man din.
Hindi tayo ng sako.
Ano?
Mm-hmm.
May inapag-aral man din. Ay hindi nag-aral, ay di inaari sa silib ng nyugan.
Ay, sa likod tapahan.
Nasa sulib ng tapahan. Napag-aral.
Makakalmang-kalma.
Ba ay nalakas na. Oh. Magmugatungan na akunin mo yun ay yung mga nyug-nyug pang yan. Nasa sulib po kami ng tapahan. Oh.
Ang bahay ko namin.
Naglukad po parang mga sisiw. Eh kami po tulay sa silib ng tapahan. Oh. Ha? Ay kami hindi mababasa dinit na. Ari kami sa sulib ng tapahan. Hmm, mainit-init pa nga nito ay ulo pang inatapakan namin. Oh. Problema lang ay wala kami mapagpahilahang karabaw. Nagawa namin pasaan namin. Pusong papunta sa bundok. Nakat nakatatlo na kami.
Sa ibang lugar man din ay pasaan.
Nakatatlo na kaming napasaan na sa bundok.
Oh.
Lumakas na po ang ulan. E paano itong paglukad namin? Oh, ay ang lakas ng ulan. No, kala ko'y asik-asik laang. Yan pala'y ulan na. Oh. Basa na ang aming inalukad. Oh. Ganito talaga ang buhay ng maglulukad. Oh. Madadanas mo talaga yung pag maulan. Talagang walang hindi kamahinto. Tapos napakamura pa ng lukad din sa amin.
Hmm.
fifteen.
Yan pala nagagalit kahapon.
Oh, yung aming tapa, ako kami nasa silid ng tapahan.
Kaya sa ako na naman natin yan, nakuha ko pala sa iyo ako ako.
Yun ay, oh, inaupuan nilang yun ay.
Bakit?
Mm.
Maghapon na tayo ulang ako.
Ayan, ano ari oh.
Ano yung
Sila Tio Casiano ay ano rin.
Nag-alam na
Ay, naghahakot daw na kasagi.
hindi maganda yung hukayin nila doon.
Hmm, yung hulo na. Hmm. Tikal na Gerald, isang tika lang dyan. May akitaga. Wala. Doon kayo po yung mga pisto. Wala na. Dahil pantikalin, oh.
Talaga. Nasaan yung tik isang tikalan?
Ayaw ko na han.
Ano?
Ayun pala.
Ito nga pag-utay-utayan na.
Ikaw na magtikal at
Gumawa uli ang ulan. Eh di kami masilong uli sa ilalim na. Ay ano aring ulang ari, hindi kami apatapusin ang paglukad.
Ano ito? Kaya
Itong ito ang kalaban ng maglulukad, yung ulan. Hindi makakatapos. Eh di kami maparini uli ay oh, sa condominium.
Pati, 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 eh, pati panggatong natin, magbibasa.
Yoy. Oh, dini uli kami. Aba, parang ako'y ati-atihan ha. Hmm. Ay mahina man din.
Ah, lakas. Takabasang-basa agad eh.
Ito po ang mahirap sa paglukad. Yung kalaban ay ulan. May pa yung medyo mainit. Okay lang. Pag ganitong ulan, eh baka kita sipunin sa tenga. Yun ang nakakatakot nun.
Bis na ah. Condominium.
Baka kahaba ang iyong upo. Ano? Tanggal ito eh. Sila. Hmm, katuwa yung baka ikihumaba ang upo ay. Baliktad ang sabit mo. Ay, paba yung kawit ay paparini sa labas.
Oh, palabas, oh, delikado mo kanyan, mapal, yan, yan.
Ayan.
Aking mapalti ko sa mukha niyo.
Ari asilid mo ay. Ah, kami nagatikal na. Ah, kaunti na. Ah, kaunti na naghahawilan. Nasaan na yung sako? Yan.
Yan, yan, isa.
Ganyan man din ang pagsabit. Katulong namin ay nakabriplaang.
What city?
Si Machito. Huwag mo na pakabayuhin. Ano yung choling ay?
Ah.
Pana dyan na nga ni.
Ito, wag yun. Mabilis ang akin ito.
Huwag mo na pakabayuhin. Ah, matagulan talaga. Pangalawang palit na naman ng balagbag ng ano, ng sahig. Sira na naman. Hana aming ain-inin alay. Mga hilaw. Wala, kaya siyang mahulog. Asimutin na lang sa loob, sa ilalim. Yan, yan, lutong. Kulang wari yung sahig, ano? Makauli ako.
Oo, yung lahat ng
Ha, makuha ako. Oh, aming ain-inin na lang yung mga hilaw.
Oo, pero mga di ba tayo, tayo ko rin.
Naka three six sako na kami. Gerald! Paano mo na rin? Bakit abunutin muli?
Ay, okay, ang lagi na kaya.
Kuha ko tayong ano dun ay.
Alin? Kawayan?
Yung katulad na rin ay oh.
Kawayan?
Hmm. Oh, sinong makagauling ng bao? Pwedeng ulingin. Inabot na ng ulan eh, eh. Yan ang ulan. Hindi basta. Ay di yun na nga ni ano. Ay, nausok na. Isang oras pa dalitan ng apoy. At basa ang bunot, basa ang palapa. Hindi magdalit.
Oh! Ba! Bao!
Ano, ano?
Sipag pati dyan ay dahil
Ibang sungay, ano pa pahaba.
Yan na lang, pesa na palta mo kay Korsal.
Hmm?
Yan na lang.
Eh, ako nanghihinayang na rin. Eh.
<laughs>
Talagang, eh, ari, inagbinta ko na kay Kuya Hilario, bumalik pa sa akin. Eh, talagang para sa akin yata talaga rin.
Oo. Magkano bili mo kay Kanando niyan?
Sa amin man man ano.
Yan yung kay, kay anak waro kay Raul, ano?
Ako na ang nagbanso nito, eh, twenty mil ang bili kay Kuya Hilario.
May timil ang bili kay Kuya niyan? Ah, ah.
twenty? At parang yung natubo ang laso ngayon, ako na ang na...
Kisig ng karabaw.
Oo.
Ikang igni ang nagdakot.
Hindi na lang natin alagyan eh.
Kisig ng karabaw talaga oh. Saan kaya nahugot ng lakas yun oh? Ah, napahinga rin ng pala oh.
Oh, di
Wala na, oh, pugnaw na ano. May isang tikalin. Ari ang kahuli-hulihan na tikal. May isa oh, naiwan. Ating akainin na lang ito. Hmm.
Maganda na eh.
Wala na handahin na yun ay. Dati ako sungin.
Ay, wala kitang tali.
Naay mo nila eh.
Saan?
Laro yung tanong kami dyan ay.
Ay, ano ba ito?
Aming po nga usungin na lang ang pabundok kaya at nakakaawa ang karabaw.
Nagsabi ng ganyan bagay na na ano at napalit din.
Buhatin namin papunta ron, pabundok.
Magtigisa na lang kita, o magaga naman.
Kaya,
Kaya,
Mahirap sa pasulong ay.
mahirap at kimakutkot. Aga ako natin. Usungin natin.
Hindi na siguro kakapuno rin yan.
ay hindi na rin puno na rin.
Ah, dyan na pala yan. Yan na lang pala.
Abong ko, apong ko siya na lang ari din eh. Sa pasamayan na lang pa pasabayanin na rin.
Ayo. Kisig ni Kaputol oh. Parang karabaw.
Ay, pasana na rin sa ay, magkana.
Ah, pasaan na intenta din eh.
Ay, isa ay.
Ah, meron palang ah, panito na eh.
Ha?
Yan ay, oh. Ano ka mag-aantis nga?
Ay, makasalungahin. Eh, kita'y malalim ang hinga niyan.
Yung nga lang, ay baka yung bayag ang yung bayag ang kalawig.
Huh! Eh, usong namin ni Kaputol oh. Nakakalalim ng hininga. Eh, eh. Makabun. Ngayon po sa amin oh. Nakakaawa ang karabaw pag dumpa ako ni sa maka ano.
Kaya inausong na rin laang namin. Oh, balagwit namin yan, oh. Nakakalalim laan talaga ng hininga. May kaunti pa rin ay. Hmm. Eh, sa, sa walong araw natapos rin kami ng paglukad. Ayun, ayos na. Natapos-tapos din. Hirap. Ayun, hanggang doon na lamang po. Salamat. Blah. eight hundred thirty-three minus eight, eight twenty-five minus, ay, times sixteen, thirteen thousand two hundred.
Ay di apaghatiin yung dalawang naghakot.
Ha?
Ano, napaghati.
Basta tabuhin mo, bahala na sila maghahati ron.
Mm-mm.
Parang purami na purami.
Oh, ay, marami ay. Oh, bakit? Dalawang lima.
One, two, three, four, five.
<laughs>
One, two, three, four.
Pagpalit ito ng dalawang lima ay, nanay.
Na, ito ayaw.
Yan, kay Remy.
Hmm. Sakto na, hindi mahirap hatiin pala, ano? Oh. five hundred? five hundred? Pilit pa ng tig ano yun ay. Ah, hindi gaon. <laughs> Hinabol sa muna agad.
Ayun. Wala na ito ay.
Oh. Balit din ng tigi isang daan.
Wala pa ba?
Tigi isang daan.
Tika, tika, meron dito. Isang daan, limang daan.
Ah, four hundred yan.
Oh. One, two.
Ah, fifty.
Sandaan. Sandaan. Sandaan.
Tandaan. Ay, ay sa kuna yung singkwenta.
Una fifty.
Ano din eh?
Yan ay, dalawang singkwenta. Yan.
Tig two fifty dapat yan, oh.
Daan.
fifty.
Daan. Singkwenta.
Ay, hindi yan. Hati.
Puta dito. Puta lang.
Ay, hindi. Hatiin yan. Tig barehe.
Puta lang, walang barya. Da. Ating, oh.
Oh, na yan na si Kuya. Ay, si Kuya.
Para may ori yo kabagi ayo.
Ay, si Ruby, bigyan. Bigyan na si Rumi.
Wala.
Rumi!
Oh.
Ito, kay nanay. five thousand, bilang araw nanay, five thousand five hundred, seven hundred sixteen wari yan. Hati-hating kapatid yan. Walang lamangan.
sixteen ay oh.
Ah, Jerry, hatian pa yung fifty yan.
Wala na.
Ay, di. Hindi ga, oh. Nahati no pa yung fifty. Oh, ah, ah.
Tigil-tigilan kita.
Hatiin naman yun sa tatlo.
Huwag ninyong ako yumusin.
Oh.
Nanay, badahi.
Wala nga ni, oh.
Wala na nga ba si nanay dyan?
Dalawang limandaan.
Uhati na kayo?
Ay, wala.
Mamaya.
Ay, wala.
Ay, wag, hatian mo na yan, ay. Wala na, ano?
Baka may dalawang lima dun.
Wala. Wala, ah, isa.
Baka mangita, baka may makikita ko rin.
Ay, wala.